Sa dapat diri ang kanang mga pantalon panlalaki, Day.
Ginagawa mo?
Alright guys, nandito kami sa Mactan, Cebu. Kasama ko ang aking mga tropa, driver, tsaka yung ano niya, partner niya sa truck.
Hindi totoo yan.
Ayun oh. Woohoo! Shout out! <laughs> Sa the third trucking, di kami sa Unitop, guys. Ang tamig truck ban, mga nang nagsorry-sorry ay niya, natagaw ba. Namili niya, namili ang mga pantalon ng akong mga kuan, tropa babes. Alright. Di kami sa Unitop. Papay sweldo guys ha, mga nang gasuri rami. Pero akong partner na ni sweldo na may kwarta kay sorry man no. Ito sa pantalon. Pumunta na ta diri sa kuan customer service.
Ginagawa mo?
Ayan oh. Pumunta na ta. Asa dapat diri ang kanang mga pantalon panlalaki, day? Ah, di mo tubag. <laughs> Di mo tubag. <laughs> Asa mo? <laughs> Mutana ko diha og asa dapat ang pantalon panlalaki, di man mo tubag. Ah, shout out ni ate. Ayan oh,
Target locked.
si ate.
Ginagawa mo?
Alright. So di ara lagi na ko ng pantalon dire dapita. Pasko marimar. Alright. Oh, di ara oh. Kita ang mga pantalon oh. Oh. Pero mo guys, gikan pa mig Ormoc, mingari pa mig Mactan Cebu para mopalit og pantalon ako kauban. Grabe no. Sakay pa mig barko guys. <laughs> Taga Ormoc me pero palit siya pantalon ngari pas Mactan Cebu. Ninakay pa mig barko. Grabe. Asa ka na? Now, ang driver ni ano, the third oh. Namili siya jogging pants. Bagay ko na di otro ko no labhan. Pero kung sa ganahan masad og maong kay kana gang labhan na pod magbras-bras siya, malingaw siya magbras-bras. Ako ah, di ko mopalit kay ako'y budget. You know, shout out sa mga taga Unitop employee diri sa Mactan, Cebu. Alright. Ganito lang kami dito guys, pagka truck ban, di pa kami pwede bumiyahe. Kaya dito lang kami muna ikot-ikot sa Mactan, Cebu. Eh, sa Unitop kami napadpad kaya mamili kami ngayon ng pantalon.
Alright.
Ginagawa.
Shout out day sa mga taga Kaliro diha, ug taga Kurba. Dumunar. Yeah. Sa mga followers nako diha, mayong hapon sa inyong tanan. Mangga gabus. Alright, thank you so much. Hanggang sa muli. Babus.